Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So meron akong uh, magandang balita po sa inyo. Ah, uh, meron ho tayong uh, kaibigan, ating supporter na yung YouTube channel po natin, ginawa niya po ng uh, jingle music o jingle song. So nakakatuwa at nakakataba ng puso dahil talagang nag-effort po siya, pinagsikapan niya na gawan ng kanta yung ating YouTube channel. At uh, nung pinakinggan ko po yung kanta na ginawa niya ay ako po'y tuwang-tuwa dahil uh, napakaganda po nung kinalabasan at syempre napakagaling po ni Sir Ma'am na gumawa po nitong uh, jingle music sa, sa ating YouTube channel. So nakakatuwa, nakakatuwa at nakaka-proud dahil uh, na-appreciate ni Sir yung ating uh, YouTube channel kung ano yung ginagawa po natin. At yun nga, ginawa niya ho tayo ng uh, jingle song sa ating uh, YouTube channel. So ipapakinig ko po sa inyo, magkomento kayo kung nagustuhan niyo o maganda yung ginawa nung, uh, nung ating gumawa ng ating jingle music, no, sa ating YouTube channel. So shout out kay R C Music. So maraming maraming salamat po sa tawag dito paggawa ho ninyo ng uh, kanta sa ating YouTube channel. Ako po'y tuwang-tuwa at uh, syempre uh, nagpapasalamat ng gusto dahil uh, na-appreciate ninyo yung uh, ginagawa ho nating sa ating uh, YouTube channel na mabigyan ko ng idea yung mga kababayan natin na possible na ma-relocate sa mga pabahay na katulad nito, sa pabahay ng gobyerno, na magkaroon sila ng idea kung gaano na ho kagaganda yung mga pabahay ng gobyerno na tinatayo dito sa Naic, Cavite. So, ayun. Uh, nagpapasalamat, walang sawang pagkaka- pagpapasalamat sa inyo. Sana uh, mamit ko po kayo ng personal at uh, para na sa ganun, personal ko po kayong mapasalamatan po ng gusto, no? Do, dahil po dun sa ginawa ho ninyo. At yun, nagpapasalamat po ko sa inyo ng husto kay uh, R C Music. So maraming maraming salamat po sa inyo dahil sa pag-effort ho ninyo, no, nagawa ng kanta yung ating YouTube, yung, yung ating YouTube channel, no? At uh, wala na akong masabi kundi maraming maraming salamat po sa inyo. Shout out muli kay R C Music. Maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you, thank you po. Sana magkita ho tayo ng personal para personal ko kayong mapasalamatan. Okay? Thank you po. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Anong ganap? May update, may bago bang issue? May nagkalat ng tissue, may nag-ayos ng tubo, Nasirang pader.
Sa Naic Housing, laging may ganap, partner.
Kay Delio T V may bagong kwento. Silipin natin ang pabahay nyo. Mga kagala, tara, let's go. Anong ganap sa pabahay? Sama ka lang, kagala. Kay Delio T V may bagong kwento. Silipin natin ang pabahay nyo. Mga kagala, tara, let's go. Mula Block one hanggang sa dulo, sa channel ni Delio, lahat ay impormado. May mga naglipat, may bagong benepisyaryo, may balita sa bayarin, may good news na hatid din. Si Delio T V handang mag-update. Kay Delio T V may bagong kwento. Silipin natin ang pabahay nyo. Mga kagala, tara, let's go. Anong ganap sa pabahay? Sama ka lang, kagala. Kay Delio T V may bagong kwento. Silipin natin ang pabahay nyo. Mga kagala, tara, let's go. Mula Block one hanggang sa dulo, sa channel ni Delio, lahat ay impormado. Hindi chismis, kundi balita. Delio T V, subscribe na mga kagala. Kay Delio T V may bagong kwento. Silipin natin ang pabahay nyo. Mga kagala, tara, let's go. Anong ganap sa pabahay? Sama ka lang, kagala. Kay Delio T V may bagong kwento. Silipin natin ang pabahay nyo. Mga kagala, tara, let's go. Mula Block one hanggang sa dulo, sa channel ni Delio, lahat ay impormado. Kay Delio T V may bagong kwento. Silipin natin ang pabahay nyo. Mga kagala, tara, let's go. Please subscribe to my channel. Salamat po.